Kamusta kayo mga katubo? Welcome back to my YouTube channel, DickTubo T V, all about plumbing. So, ang nakikita nyo ngayon sa kamay ko ay in-order ko sa Lazada. Isa siyang uh, pipe screw extractor or screw extractor. Uh, ginagamit siya sa mga pipes na napuputol sa wall, sa mga, mga plumbing, plumbing fixtures or mga pipes, mga tubo na napuputol siya, mga nakakabit siya sa wall. So, maganda tong fittings na to na magkaroon tayo, tayo mga plumber. So, ginagamit siya doon. Abangan nyo na lang sa susunod na video ko kung saan ko siya gagamitin para malaman nyo. So, please support my YouTube channel, DickTubo T V, all about plumbing. Mahal ko kayo mga katubo. Subscribe! Hit the notification bell para lagi kayong updated. So guys, bye for now. See you on my next video. Bye!